Hello everyone! So yan, nakikita nyo ba yan everyone? Kaya sila lagi nagpupumiglas kasi narito ako sa may harapan nga ng aquarium. So every time na bubuksan ko yung ilaw kasi nasa salas po ito ang kanilang aquarium. So every time na bubuksan ko yung salas na ilaw is lagi silang ganyan nagpupumiglas. And then lalo na kapag ako ay narito sa harapan nila is feeling nila talaga lagi ko silang bibigyan ng pagkain. Kasi nasanay sila sa akin na maglalagay ako kahit isa o dalawa tapos ipangagaw na sila doon sa, sa isang butil. Oo. Parang pangpaamo na lang din sa kanila yun. Kaya rin siguro kilalang kilala na talaga nila ako. 'Di ba? Ng bonggang-bongga. Nakakatuwa sila kasi tingnan mo nagpupumiglas, 'di ba? Ang hahaba ng mga nguso. Parang mga marites, certified marites ang mga nguso nila everyone. Ng bonggang-bongga.